Lumaban ka nung akagawad Tapos nadamag da Aon sir balayda, Balay Ay lo, date Ing kalagkalik kamuten <laughs> <laughs> Kar-ariyak na kanuti pariya Ngum no din Agkaratulid <laughs> Uwisi ka Ham mo nga pangarapan nga may dida ka Takabit ka lang mate kar ariyak na ti balot Ngam no hotdog ni X na Kay kaya na mate Uray na kompleto ka tituro. Exercise. Kain pandangan. Agkakabsot letah, Lalo na ang kwarta. <laughs> Artek man ako sa iyong paningin. At least makauawid pa rin kahit pag nakoy, ang kawing-kawing. <laughs>